Estudyanteng nagtangkang mangikil, arestado ng ACG. NEWSCOOP mula kay Ralph De La Cruz.
Arestado ang isang estudyante na nagtangkang mangikil sa kapwa nito mag-aaral gamit ang e-wallet na GCash sa Guagua, Pampanga. Nahuli ng PNP Anti-Cybercrime Group ang nasabing estudyante sa isang entrapment at kinilala ito bilang si Joshua Sampang, 21 taong gulang. Batay sa biktima, nakausap niya online ang sospek na gumamit ng pekeng Facebook account kung saan nakumbinsi siyang magpadala ng mga masiselang larawan. Dito na siya binantaan ng sospek na ikakalat ang kanyang mga larawan at videos kung hindi siya magpapadala ng pera gamit ang e-wallet. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang nasabing sospek na nahaharap sa kasong grave coercion, paglabag sa RA 9262 o Violence Against Women and Children Act, RA No. 9995 o Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009 at RA No. 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012. Yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.